Naman po, tapos na, kaya pwede na tayo mag-exam. Sana po iswertehin tayo, makadali tayo ng pang-ulam. Kahit maliliit lang. Nasa maliit na ilog lang tayo. Pero pag wala tayong madali, lipat tayo sa malaking ilog baka sakali. So, paano po? Stay tuned lang. Tayo oh, yun po, oh. Yan lang ating spot ngayon. Try natin, baka sakali meron. Tapos paano pa? Stay tuned lang. Tayo dali na. Kuha na ng camera. Umangat na agad. No. Nadali natin guys. Laki. Thank you po, thank you. Huli natin siya oh. Maka, ah, maganda na siya. Thank you po. Hmm. Ano. Hmm. Thank you po. Oh, nadali na agad natin. Lusong na po natin. Pumaltak yung bala natin. Oh, kaya lulusungin na natin. Siguraduhin na po natin. Pumaltak po kasi yung bala natin kaya ay, lalim. Guys, lalim. Mabot natin breaded. Lalagay na natin oh, manipis pa lang tama. Guys, manipis. Wow! Basa. Okay lang. Baka makapatak pa. Makalpas pa siya. Thank you. Thank you po. Guys, oh. Basa tayo. Mm. Basa po. Oh, ano lang ang tama niya kaya basa na, hindi tayo nakapaghubad. Okay lang. Basta hindi siya nakalpas. Oh, binaman ng huli po. Tilapia. Thank you po, thank you. Po guys, oh, ang laki. Thank you po. Dali natin, oh, manipis lang. Thank you, thank you.
Sulit na po kahit isa lang. Ang laki na. Thank you po. Oh. Thank you, thank you po. Buena mano. Buena mano na po tayo. Okay, thank you po. Hindi ko na po na-videohan yung aking pinutukan. Nakita ko nakaangat na. Angat na agad siya. Kaya binira ko na. Para sigurado po. Hindi nadali natin. Thank you po, thank you. Kahit po nabasa tayo, ayos lang. Hanggang baywang lang naman ang basa. At least nakahuli tayo. Ito, mga kahangin na dalag ulit. Hindi lang kalakihan pero okay na. Ayan po. Ay ko. Naku, napatigtas. Nipis. Pigtas po. Mga kahangin, nakapigtas. Sayang. Nanipis ng tama niya. Lipat po tayo mga kahangin. Medyo mainit. Hanap tayo ng ibang spot. Sayang isang dalag nakapigtas. Dalawa na sana. Okay, so lipat na po tayo.
Hindi po tinamaan. Guys, dalag. Talagang paglubog lang, di natin tamaan. Pag lutang naman tama. Ayan po. Pangalawang huli lang natin eh, hapon. Dami na natin kapuputok kaso lang di tayo tumama. Kilo na naman ng bala. <laughs> Ito, pangalawang huli, pares dalag. Pangalawang huli po. Ah, the place lang, ulit na. Guys, dalag. Yari po, ang dali natin.
Ah, lang sasabit. Tapos sumabit na nga. Guys, sumabit po ang dalag. Ay, puro dalag ang huli natin. Sumabit pa to. Hmm. Hmm. Guys. Oh. Sabit. Oh. Hmm. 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 Kuha po natin. Hmm. Ay, nakuha po natin mga kahangin. Oh, dalag. Oh. Tatlong huli po, puro dalag. Oh, gitnang gitna po ang tama. Oh. Oh. Pero buhay siya. Thank you po, thank you. Kadali na naman po tayo ng dalag. Thank you po. Tatlong huli po. Tatlo po, tatlong dalag. Okay na po. Oh, hindi na po natin nakuha ng camera. Dalag ulit. Ikot siya. Putok natin. Dali siya. Oh.
Kaapat po tayong dalag. Hindi ko na po napindutan ng camera. Inabot siya. Nabulang ko lang, lubog na. Pero inabot siya. Nari siya. Po, laki. Thank you po. Kaapat tayong dalag. Yan po. Thank you po, thank you. Kaapat tayo. Ito po mga kahangin, oh. Nakaapat tayong dalag. Uli itong isa. Sayang. Haba. Mga kahangin, di tayo tumama sa tilapia. Ilang putok natin sa tilapia, hindi tayo tumatama. Okay. Wala. Oh, mga kahangin, oh, madilim na ulit ang panahon. Thank you po at may huli tayong apat na dalag. Di tayo tumama sa tilapia. Ilang putok natin. Dalag lang dadali natin.
Ayan po mga kahangin, huli natin ang apat na dalag. Uwi na po tayo. Medyo madilim na naman ang panahon. Uwi na po tayo. Yan po, nahuli natin mga kahangin, apat na dalag. Yan o. Nakaapat pong dalag tayo. Salamat po. Thank you Lord. Thank you po. Salamat po. Update ko na lang po kayo pag nakauwi na ako. So paano po? Uwi na tayo.
Eh.
Ah, ito po mga kahangin, oh. Limang piraso po. Dalawang maliit. Pero tatlo po yung malalaki. Tatlo. Salamat po. At tayo biniyayaan ng mga dalag. Di tayo tumama sa tilapia. Kaya mga dalag natin nahuli. Dami natin putok. Pero tayo tumama sa tilapia. Limang piraso po. Kanina apat yan. Nakadaan tayo ng isang maliit to. Yun, ano, putokan pa natin. Yan, nakalima tayo. Ah. Thank you po, thank you.